Dito sa likod ng bahay, kuha ng konting butong. Akyat ng punong niyog. Yun, si mother nagbubunot naman ng mga damo dito sa likod ng bahay. Siya yung naglinis ito, ang linis na. Oh. Ito ay hindi binubunot, ito ay tinatawag ng tino-tino. Kinakain eh. Yung kabataan namin yung tinaano lang namin, yung pinipisa at nilaruan. Ito pala kinakain ang bunga. Oh, yan oh. Daming tumubo dito. At lumapad ang kamote. Kamote. Ang kamat, kamote balagon. Tawag namin. Hmm, yung si nanay. Oh.
Ay, palayo da na. Basi makunan ka na.
Hmm. Tao ng kapatid ko umakyat sa puno ng niyog. Kuha ng butong. Yung si nanay. Paaso dyan. Hmm.
Hindi pwede yata yan eh.
Ang grabe ang lapad ng ano, ng kamote dito. Oh. Yung last time lumapad dito is kangkong. Ngayon is kamote.
Subukan mong buksan ako yan.
Ito pa oh, dito pa. Oh.
Dalhin mo yung isa.
Kamote din yan. Kamote tops.
Buksan naman inumin yung sabaw.
Super lapad.
Wala.
Hmm, linis na, wala na mga damo. Yung sa store ko. Oh, may niyog oh. <laughs> Si nanay naglilinis palagi dito sa likod ng bahay. Hmm. Ano?
Ay, dala ito ba yun?
Kunin ko ang niyog. Ayan, nahulog lang ito. Oh. Tayo nang nahulog sa punuan eh. Kinukuha namin yung isa. Hmm. Asnit.
Ay, way mayo lamok. Pero kung nakapasakot, damo lamok. Way mayo lamok kay nag-init na.
Hmm.
Ga, bagrong lang ini lamok.
Sister Rakas. Sister. Hmm. Yung partners niya. Kumukuha ng niyog.
Sobra pa sa parente.
Wala to sila? Tama na eh, kaya marunong si magsaka.
Kaya mo na gusto magsaka da? Kung pinasugo ko na.
Wala pa naman mga damo dito si Nanay Linis. Sa likod ng bahay. Dito na yan sa may ano nila ni auntie. Makapal yung mga ano damo dito. Hmm, hmm. Lumapad na nag ano na, linis na. Unting linis ni mother. Ah, dito naman sa amin yung lumapad yung mga ano kamuti tops. Kamuti balagon. Yan yung sister ko. Yung malinis na dito yung na area. Wala na masyadong damo. Hmm. Yan. Kamuti yan oh. Lapad na. Last time kangkong ang lumapad yan, ngayon kamuti na. Naman sa kabila. Dito naman ano lang. Dito yung mga ano naman. Madabong naman ang mga damo. Nanay naglilinis oh. Hmm. Super kapal ng damo, walang naglilinis dito sa likod ng bahay nila ni auntie. Yung bahay nila ni auntie dyan oh. Parang lasang na ang sa likod. Oh, tawag si nanay dyan. Linis, linis na naman si Mother dear. Ayun, hagis lang dyan.
Hmm. Namon ni na yun.
Wala sa'yo. Gina, ano na sa una? Laog na siya.
Ditong area na yun, ito yung area ng ano, kapatid ni nanay. Hmm. Ito na. Tapos na daw sila umakyat ng ano niyo. May nakuha kayong butong?
Ay, kuha na. Ano ginulog? Yun ang buksan niya sa babaw.
Ah, wala unod. Walang kalaman-laman.
Tubig lang iya gani kayo nun.
Hmm.
Ay, na, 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 may unod na ya. Gulang man.
Hmm.
Ano, duod.
Ay, ano. Oh, may laman yung isa.
Gulang man.
Gulang.
Ang bukayo na iya, ho?
Hmm. Hmm.
Ano ba sabi? Oo. Ining isa ko naman eh. Hindi man sa mag...
Anong butong?
Kuan. Masarap na kainin doon. Ha?
Oh, grabe yung da, ang ano nila do, saging. Yung lumboy wala nang bunga. Hindi na season ng lumboy. Saging, oh, ang kapal na dun. Ang kapal na madabong na dun mga ano, madamo. Hmm.
Kakalabi na eh, ah.
Yung kapatid ko gustong magkumain ng butong ng niyog. Ayan, kinuha lang ang iba, hindi na ano, <laughs> aso na nanay.
Kita mo ginatestingan niya ito sa babaw.
Sabi ng aso. Minsan may araw na malamok dito. Uh, ngayon, walang lamok di masyado. Hmm. Tig, ano na season na, rainy season na, tag-ulan na. Kaya ito.
Ito pang tumpok namin na ano, damo. Ah, ayan. Ang sistirikas ko. Sistirakas.
Bala ko tao ba to? Ito, to, to, may pagto na to. Kaya lang nadagali isa, araw ka na sulod kwarto gatulog. Tapos, Ito ya? Hindi pagbaya, eh kung siya lang isa kan. May may ano yung pang yung kalaki. Pagbaya eh. Wala nang ito. Eh, itong katan.
Ang duwa na iyang. Okay.
Wa ibutong nang wala di sila. Tiyan mo na gali.
Nga lubi. Okay na.
Ang nabilin aludod.
Hmm.
Ilang alang pa. May kapayas pa nga nang luto ko. Dapay man ang bunga. Gali. Gali, aliri gali sa ako. Kita mo na kung ano lang.
Nanubo lang.
Anong bundong yun sa Tagalog?
Duhat eh. Nanay. Kuha ng lukay. Panggatong. Hmm. Ano yung mga hoy man? Sistirakas. Sister. Mga hoy din. Ay, ano pang imong ano? Ha?
Patubang na ano?
Ano?
Isa ano to?
Ano dito? Hmm. Lusok na binilad sa init. Panggatong niya. Lukay. Lukay ang tawag namin dito. Ganda to panggatong.
Kuha sila ng butong na. Kanina hindi. Walang ano doon, walang butong. Mm. Dito sila oh, nakakuha oh. Mm. Buko juice.
Yeah. Ah, gali.
Mm.